Okay, mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kamasta. Okay, karga tayo ng scaffolding at uh, ket dadalhin sa Diadi mga kamasta, no? Para may dagdag kasi mag-start na rin kami sa pintura. Ayan, so ito yung uh, pupunta naman sa project natin sa Osmeña.
Nakita na kanita doon, rumagsak ako.
Si Harold, eh, nag-aaral to eh. Ngayon lang ulit papasok para maka-attend naman siya sa school niya.
Na ano ba?
Okay, uh, tayo sa site mga kamasta. Ayan, so andito na tayo. Ayan, dito si Remar, ayan, si Bayao. So latag na lang sila dito. Okay. So yung paglatag natin dito mga kamasta, ayan, matatapos na mamaya. Bali, kakatapos lang kasi ng electrical natin, kaya yun, pwede na tayo maglatag. Tapos uh, bukas pwede na rin tayo mag-tiles doon pagka naayos na yung ceiling niya doon. So kahoy na lang daw yung gagamitin niya mga yan. So talagang gusto nilang buhayin yung pagka-kahoy na ito. Kaya puro kahoy na lang daw. So dito lang talaga yung puro metal sa loob niya. Ayan o. Diba? So sa stain na lang tayo magko-control ng kulay para magkapare-parehas yan. Ayan. So matatakpan pa yung gilid na. Tingnan natin yung uh, mga black screw natin. Ayan, lubog na lubog yan. So akyatin natin. Ayan. Diba? Palubog na siya. So yan ang kagandahan niya mga kamasta, no? So uh, ang ginagawa natin dyan, o kaya ganito yung ginagawa natin para sigurado na ito lang yung malalagyan ng masilya. Kasi ito yung stain nga lang to. Wala nang masimasilya. Kung saan yung masilya lang na ito, yung uh, pati na lang na ilalagay natin dito na pang uh, parang ang kulay niya pang wood na lang mga kamasta. So yan yung gagawin natin dyan. Kaya nilulubog natin. So importante yan na ganyan para hindi na costly yung ito kasi tingnan nyo to. Ito hindi pa binasta lang namin para makapag uh, makapag-drill yung uh, tropa natin. Ngayon binasta lang natin yan. Kung hindi mo siya ilulubog, ganito siyang kala, ganito yung kalalabasan niya. So mas mainam pagka nakalubog siya. So lahat yan. Tingnan nyo. So yan na lang yung ginagawa namin, grooving mga kamasta, no? Nag-groove na lang tayo kaysa hatiin natin, sayang naman. Tsaka doble trabaho ng tropa kapag gano'n.
Ayan. So para sigurado ka agad na may groove yan mga kamasta. Ayan, black screw yan. Nilalagay natin sa pagitan niya para mas madali. Kasi kung isa-isahin mo pa yan na lalagyan ng one fourth, one fourth ganon, so mas mainam na yan. So uh, may konting problema kami dito ngayon. Ngayon subukan natin apakan tong uh, taas mga kamasta, no? Ayan, si Harold, oh. Ilang kilo ka, Harold? Oh, fifty. So umakyat siya sa taas mga kamasta, no? Tingnan natin kung kaya ba. Oh, di ba? Matindi ang kisame kahit na kahit na metal paring yan. Straight mo yung kwan, yung wire niya kasi hindi kwan. Yan. Yan si Foreman Joey. Yan, ito. Tatiles na to bukas. Yan ang gagawin natin dyan. Okay. So nag-a-apply ng uh, Solignum para para siguradong uh, uh, pre-preserve natin tong kahoy na to. So kahit gmelina yan, mapre-preserve yan basta sundin ninyo yung process ng uh, pag-install. So ito, isa-isahin pa natin yan na babaklasin, planer, tapos uh, pahid ulit ng uh, Solignum o kaya pagkatapos niyan, uh, wood stain na rin. So ayan, uh, balik kami dito mamaya. Uh, magsusukat muna kami sa Bayombong, kasama natin si Harold. Uh, Harold. <laughs> Andito rin pala si Papa. Ayan yung nababagay na calculator para sa kanya. <laughs> Kailangan na ng pang-apat. Ito si eh, Bayaw. Oh. Kinulang niya, kinulang niya yung yung tattoo sa katawan niya. Okay. Tara, at uh, magsusukat muna kami ni Harold para uh, sa mga naka-line up na project natin. Kailangan nating puntahan mga kumusta. So magkokotse kami, papalit natin ng sasakyan doon sa bahay. Okay, tara. Si Boy Kikil na Michael. <laughs> Bigyan daw natin ng pangmerienda. Okay. So palit na tayo ng sasakyan. At uh, mainit talaga. Si Harold kasama natin. Sa likod. Pwede rin doon sa ibabaw na no. Ay, di, dyan na sa likod na.
Yes. So, kita-kita na lang tayo doon mga kamasta sa pupuntahan nating uh, proyekto. Ang kagandahan niya dito, mayroon na tayong uh, tawag nun, street light. First ever street light ng Nueva Vizcaya mga kamasta dito sa Bayombong, Nueva Vizcaya. So, medyo may katigasan pa rin ang ulo ng mga motorista dito kasi syempre first ever. Pero maganda kasi nga uh, hindi na gaanong uh, hindi na gaanong uh, nagkakaroon ng disgrasya o ano man. Ayan, so ito yung bahay. Okay. Hello ma'am, good morning po.
Sa taas po yun, sir.
Yes ma'am. Okay.
Sir, dito na kayo daan. Baka matakot kayo sa hagdanan namin.
Ay, yes ma'am.
Kasi daanan din po yung pwede bumalik.
Sige. Ay.
Kaya lang, okay lang na dito na kayo pumasok.
Mm. Ah, apartment pala. Okay. Salamat po.
Kayo na lang po mag-usap.
Yes ma'am.
Sabihin ko, makipag-ano lang po kayo, makipag-usap.
Yes ma'am, sige po. Tuloy na po kami.
Nag-drive pa kasi ngayon yun eh.
Oo po.
Sige po.
Sige po.
Thank you, thank you.
Okay. Let's go. So, saglit lang to mga kamasta na. Sukat lang tayo. Para mabilis. At uh, bibiyahe na kami ng uh, Jadi ni Harold. So, punta tayong Jadi. Tapos diretso tayong Santiago. Pero si Harold maiwan na sa Jadi. Jadi Project. Yan yung ating client na sa ibang bansa po, si Sir, uh, Sir Santiago. Shout out po. At kay Madam. Di ko na natanong yung pangalan ni Madam. So saglitan lang na sinukat lang natin. Then magpapasa na lang tayo ng quotation. So tara. Mamimili muna tayo ng uh, materyales na pupunta doon sa Jadi. Kasi may mga kulang pa sa purchase natin. So yun ang isasabay natin para minsanan. Dito na tayo sa ano. Tadaan muna tayo ng uh, paint center. Mamimili tayo ng uh, E and B epoxy. Mapupunta sa Jadi project natin. Nako, may nahuli na naman. Daan lang tayo.
Ano ba tayo? Don't block the driveway. Saglit lang po kami. Oo. E N B Epoxy ah. Pioneer. Pioneer E N B Epoxy.
Pioneer.
Oo, basta alam na nila yun, E N B Epoxy ka mo. Dito na tayo kukuha. Dalawang litro muna. Tara. Okay, dito na tayo sa site. Ayan, so kabit na sila na latag na. Ito binaklas muna nila kasi nahila pala yung wire. O, nahuli ata pala yung wire pala. Ayan o, shoutout naman natin yung mga tropa natin, no. Oh. <laughs> Diba? Oh, solid daw, babaran ng araw. <laughs> So, magdadagdag sila. Ayan, nagkaaway doon. Para yung bubong diretso na. Kasi nagbago na yung uh, plano mga kamasta, no? So, iwanan natin yung tropa dito at pupunta tayo sa Diadi mga kamasta. At uh, Santiago. Daanan muna natin sila mami. Sasama siya. Ay. <laughs> Ayan, so punta na tayo mga kamasta na. Punta na tayo ng Diadi, tapos diretso tayo. Diretso tayo ng Santiago at maghanap tayo ng tiles para sa Madyangat project natin. Tayo ng tiles doon sa Santiago para doon sa Madyangat project natin kasi natengga na talaga. Wala kasi yung uh, tiles na inaantay natin na delivery. Meron dumating pero ibang kulay. Pero kakausapin natin si Madam pagka ito yung pupuntahan natin ay wala pa. Kaya may isa akong paraan, pero kung gusto ni Madam, yun ang gagawin natin. Pero sa ngayon, punta muna tayo sa Santiago. Ayan, so tara na mga kamasta. Kasama natin si Mami. Papasama na ako kasi si Harold naman, iwan naman natin sa Diadi. So tara. Ayan, malapit na tayo. Napaka-traffic. Bukas sana yung gate. Sarado yung gate. Buksan mo, bro.
Walang tao dito.
Nanay ni Madam. Ay, nanay ni Boss. Okay. Okay. Here we are. In site, mga kamasta. So tara, pasok tayo.
Taas sa taas. Hello. Ito yung mga dinala dito na scaffoldings. Ayan, dito na sila nagkakat. So naglatag na nga rin sila. So, puntahan natin. Ayan, so pasok tayo dito sa loob mga kamasta, no? Ayan, may uh, mga abang na tayo ng electrical. May mga ginawa na tayo. Kasi kailangan na yan. So unahin muna natin to, tong part na to. Ito yung design. Ayan siya. Room one para dito. So nag-drop na tayo dito sa part na to. Tapos uh, magkakaroon pa tayo dito ng para sa kisame niya. Bali yung design niyan, ganyan siya. Sa part na to. So nakapaglatag na tayo ng high ceiling mga kamasta, no? Okay. So pwede nang latagan niya ng cove niya. Tapos uh, yung uh, linya natin na electrical meron na rin yan. Tapos dito naman sa kabila, ayan na. So latag na tayo ng high ceiling mga kamasta, no? So yung gamit nating board dito, yung flex board mga kamasta. So ngayon pag-uusapan natin yung uh, ano nga ba yung kagandahan ng board na dalawa na yon. So uh, panoorin nyo sa isang vlog natin mga kamasta. So ayun ang uh, isa sa mga i-content natin para maiba yung uh, content natin sa tutorial at saka sa daily vlog natin para sa mga projects. So yun ang abangan niyo. So ngayon, uh, ito magmamaya magpapatayo na sila ng scaffolding doon para makagawa din tayo sa kabila. So ito, pangal- pangalawang araw pa lang mga kamasta, no, na paggawa natin kasama ng mga pag-prepare uh, natin ng mga scaffoldings na yan. Makikita nyo dito mga kamasta, uh, yung uh, wall angle natin o kaya kapalit ng wall angle natin. So hindi naman natin siya pinalitan, but then gusto lang ng client na lagyan natin ng metal paring. So metal paring ang gusto niyang gamitin o kaya gusto niya na gamitin natin. So yun yung sinunod natin syempre. Pero dun sa may quotation natin, syempre yan din yung naka-include. So dapat alam nyo rin yan yung mga, kung ano yung gusto ng client para hindi kayo nahirapan mga kamasta. So dito na magle-layout na rin kami sa isang room para makapag-start kami. So yung mga screen na ito, pinapaalis natin mga kamasta para masi- hindi masira. Kasi yung salamin hindi naman basta-basta masisira yan eh. Basta wag lang nilang gagasgasin. Pero siguro paano lang yan. Uh, sadya na kung sakali. Pero ito hindi natin uh, pwedeng iiwan dyan yung screen na yan. Kasi ito takaw sa alikabok, the same time madaling masira. Isayang naman.
Diba? So, layout na tayo dito. Kung ano yung height natin dun sa mga rooms na to, yun din ang magiging height natin dito. So, ito na rin yung mga gamit natin sa electrical mga kamasta, no? So, kumuha tayo ng one half kasi naubusan nga ng, uh, o kaya hindi naka-purchase si sir ng one half na yan. Meron siya pinurchase kaso nga lang kailangan yung resibo. Hindi na natin nakuha. Gawa nga nung, uh, ang meron lang sa atin yung picture lang. So, hindi nila i-acknowledge yun mga kamasta. Iba pa rin daw pagka hard copy talaga. So, okay lang naman yun. Naintindihan naman natin kasi syempre, business po yan eh. Natin dito electrical pala mga kamasta. So, lagi kong pinapalabas din yung gamit natin sa electrical. Syempre, pinagmamalaki natin yan. Syempre, uh, yung mga materyales hindi natin pwedeng uh, sabihin na ganito lang yung gagamitin mo. So, alam to ng mga karamihan. Phelps Dodge. Yan, Phelps Dodge tayo. So, Phelps Dodge baka naman. <laughs> So, yung uh, mga kuha natin, mga ito, mga ibang accessories natin, poly po yung mga yan. Junction box, poly yung mga yan. So, makikita nyo, ganda ng uri, makunat. Yan. Ito, hindi ko alam kung poly to, pero Ace Hardware, uh, saan yung brand niya? Omni pala. Yung iba, so napanood nyo rin yung mga reels natin na iba. Omni, tapos uh, poly. So, alam na yun ng karamihan. Mga electrician na veterano, alam na nila yung mga yan. Kahit nga yung mga electrical tape na to. Pagpili ng electrical tape, malaking bagay din yan. Kaya yung pagpili ng electrical tape, dapat maging wise ka rin. Kasi minsan, o kaya karamitan, pagka mali yung pili mo ng uh, electrical tape, yun yung dahilan kung bakit uh, umiinit o kaya naman nagko-cause ng uh, sunog yung mga ginagawa natin, no? So ingatan natin yung bawat trabaho mga kamasta. Ayan, so uh, punta na tayong uh, Santiago. Yung tropa nagmemerenda na dito. Ayan, so tara. <laughs> Tara. At uh, habulin natin yung oras mga kamasta. Kasi titingin tayo ng tiles para sa Madyangat project natin. Okay? Ha? Okay, so tara na, tara na. Kita na lang tayo doon sa Santiago. Okay, tingin tayo dito sa may uh, Trajano Mico. Ayan, meron daw ata. Pero tingnan natin kung meron o wala. So wala, wala tayong mahanapan. Ayan yung Wilcon, no. So wala dito. So lipat tayo sa kabila. O sa uh, iba pala, hanap tayo. Eh, Wilcon Depot. Wala sila dito eh. Ah, Santiago na. Ay, Santiago na. Kanina pa pala. <laughs> Hanap na lang tayo dito, tile center. Ito, tile center ito. Pero di ko alam kung may mariwasa sila dito. Mariwasa, mariwasa. Okay, meron pala sila mariwasa. Hopefully meron. Try natin.
So wala dito. Jake Jeds. Rai din yung pinagkuhanan natin sa Solano. Ito may Rai sila dito. Rai Builders. Ay, Rai. Oh, Rai Builders. Home Depot. Tara, tingin tayo. So pareha sila ng stock dun sa Solano. Ayan, oh. Kasi yung sa Solano, yung pinagkuhanan namin, sa Rai din, Rai din siya.
Opo.
Ngayon wala rin siyang supply. Ang dumating din, ganito rin.
Isa lang kasing purchaser nila sa nandito lang.
Ah. Yung sa, sa, sa San Jose meron din kayo? Cabanatuan din?
Wala.
Wala talaga. Wala. Ang meron lang sa kanila yung ganong kulay lang mga kamasta na. Wala tayong nahanapan mga kamasta na. Okay. Ayan, wala tayong nahanapan. Pero so may proposal ako kay Madam kung sakali. Kasi gusto ko na rin matapos yung isang project natin doon. Gawa nga nung uh, uh, gawa nga nung uh, yung pinagkuhanan kasi natin ng sales lady dati.
Ayaw ni Daddy.
Sinabi niya na marami. Yun ang problema. Hindi ko alam kung gusto lang talaga nila makabenta. Pero dapat hindi, dapat naging honest na lang, no? Ngayon tayo nag-struggle. Kasi syempre, na-expect natin. Sabi niya kulang, kulang, kulang na nung de- ide-deliver na. Nung ide-deliver na, kulang na. So, yun ang problema natin ngayon. Sabi nila, two days lang darating na yung dagdag niya ngayon. Until now. So, para, ang tagal na, ang tagal na inaantay natin. So, ayan. Uh, so, talagang ganyan pagka sa pag, uh, pagpili ng tiles mga kamasta, no? At uh, yung shoutout natin kasi uwi na rin kami. Talagang naghanap lang ako ng tiles para babaka sakali lang talaga. Kasi nag-inquire na rin ako na baka mamaya pwede nating puntahan yung ibang lugar na pagkuhanan noon. Pero nag-reach out na rin kami dun sa ibang lugar pa. Gaya dun sa San Jose, wala rin. Pero ayan. <laughs> Napapaisip ako mga kamasta. Ayan mga kamasta, no? Uh, yung shoutout natin mamaya na lang. So pag-uwi na lang mga kamasta. Ayan, see you. Ayan mga kamasta, magandang gabi sa inyo lahat. Nandito na tayo sa Aming tahanan. So gusto ko lamang mag-shoutout kay uh, Kobe Rigor ng Santiago Dominan West. So galing tayo ng Santiago kanina. So, sabi niya taga, taga Santiago siya. Shoutout Kamasta Kobe Rigor. Kay uh, Kamasta Lito La- uh, Latagan. Ayan, may YouTube channel po ito. Sana suportahan niyo po, Kamasta. Magandang gabi. Kay uh, Kamasta Christopher Del Rosario. Ayan, maraming maraming salamat, Kamasta. At kay uh, Kabsat Jerry Lim, maraming maraming salamat sa suporta. Ayan, so hanggang dito na lang yung video namin. Video ko with Saijan. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!